Ang walang mukhang estudyante ng RE. Narito ang isang kwento na parang totoo, na nabuo mula sa mga karaniwang urban legend na maririnig sa mga campus na may mga lumang gusali. Isa itong kwento na madalas ibulong ng mga security guard sa graveyard shift at ng mga estudyanteng nag-o-overnight para mag-aral. Ang pinag-uusapan, ang lumang wing ng Re branch sa may kanto, na dating pinagkunan ng kwarto para sa mga staff noong 80. Ayon sa kwento, may isang estudyanteng laging nakaupo sa dulong silya ng room 303, ang huling silid-aralan sa dulo ng pasilyo ng third floor. Pangalan daw niya ay Mina, at noong mga taon bago ang internet boom, isa siyang masipag pero tahimik na estudyante na nagpapagabi sa campus para tapusin ang kanyang thesis. Ang trahedya ay nangyari noong isang gabi ng malakas na ulan. May naganap na kuryenteng sunog sa computer laboratory sa tabi mismo ng room 303. Sa kaguluhan at kadiliman, naiulat na si Mina ay natrap at nasawi, kasama ang kanyang halos tapos ng thesis na naging abo. Ang bawat huling klase. Ang kwento ni Mina ay nabuhay bilang isang urban legend. Sa tuwing may huling klase na magtatapos ng 9 oras sa room 303, may ilang estudyanteng mag-uulat ng kakaiba. Ang malamig na silya. Kapag umalis na ang lahat, makikita ng maglilinis ang isang silya sa dulong hilera na nakababa, imbes na nakapatong sa desk, tulad ng iba, at kakaiba ang lamig nito, kahit bukas ang aircon. Ang tunog ng keyboard. Sa gitna ng katahimikan ng gabi, ang mga security guard na nagra-round ay madalas marinig ang mahihinang clack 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 ng lumang mechanical keyboard na nagmumula sa loob ng lock na room 303. Kapag binuksan nila ang pinto, walang tao, walang kagamitan, pero may bahagyang amoy ng sunog sa hangin. Ang walang mukha. Ang pinakanakakatakot na kwento ay nagmula sa isang janitor na minsan ay nakalimutan ang kanyang panyo sa loob ng room. Nakita raw niya si Mina. Nakaupo ito sa dulong silya, nakayuko sa desk na para bang nagsusulat. Dahan-dahan itong lumingon, ngunit wala itong mukha, isang makinis at maputlang maskara na walang mata, ilong, o bibig. Ang tanging nakita lang ng janitor ay ang namumula at nagliliyab na pulang glow na nagmumula sa leeg pababa, na parang nagbabagang abo. Ang paniniwala ng mga tao, si Mina ay patuloy na nagtatrabaho, pilit na tinatapos ang kanyang tesis, na nanatiling hindi natapos dahil sa trahedya. At ang sinumang tumingin sa kanya ay pinapaalalahanan na walang sinuman ang dapat magpagabi at maging labis na balisa sa pag-aaral, dahil baka sumama sila sa kanya at habang buhay na magtesis sa kadiliman.